Nako, magandang pagkahukay oh. Nasa ilalim ng kuan, ilalim ng punong bakhaw. Ang ganda talagang pagkahukay niya. Oh, yan oh. Oh, ito yung hukay niya oh. Ayan yung hukay niya oh. Ito. Oh, may apak pa siya oh. Hindi na masyadong maklaro kasi kaya ng umaga malaking tubig. Ayan oh. Ito yung kanya oh. Hinukay. Kinabya niya dito. At tinapon ba? Tinapon. Oh, yan. Tingnan natin sa kabila. Ito. Ay, ito yung kanya oh. Ah, nabutas siya. Manipis lang kasi, ayan oh. Yan oh, manipis lang kasi. Yan. Subukan natin sungkitin kung meron ba. Kung totoo ba sinasabi ko. Mabutas yan siya kasi pag manipis lang, mabutas yan siya talaga. Kaya malaki ang dagat. Kaya mabutas yan siya dyan. Pero yung entrance niya, nandun sa kabila. Kaya subukan natin sungkitin. Subukan natin sungkitin. Kasi dami ang hindi niniwala sa hanapbuhay natin. Oh. Subukan natin sungkitin. Kung tama ba yung hinala at sinasabi ko. Na meron ba? Eh, sungkitin natin be. Agay. Parang wala man yata. Aroy. Wah! <laughs> Meron! Okay kayo, lame kayo. Hmm? Ako'y. Good size. Hmm? Ah, lumalaban agad. Oh. Tingnan mo, oh. Lumalaban, oh. Oh. Bitawan yung pangkawit ko. Yan. Kaya sungkitin kita ng kahoy. Kasi mahaba to eh. Oh. Kahoy gamitin natin dito. Para okay kayo. Lamig kayo. Kahoy kayo, kahoy. Oh, kung walang kahoy, hindi tayo makasiing. Agoy. Sana bang kahoy dito? Dada ka ng dada. Kuha ka ng kahoy. Kuha mo tayong kahoy ha. Wait for a minute. Oh, ito. Subukan na natin. Kunin. Para madali tayo kasi hapon na hapon. Mag alas singko na ng hapon. Kaya subukan natin sungkitin. Kahirap ba nito? Pastilan, daguhoy. Hala ka, hirap. Ang hirap ito.
Aray ko po, grabe kahirap. Aroy. Saan natin to padaanin to? Agay. Aray. Aray, hirap. Ah. Salamat. May laman. Pero kaso mahirap. Normal ang mahirap. Sa buhay ng mahirap. Ganon yun. Kaya laban lang. Kahit hapon na, kahit magabi na, laban na tayo. Para okay kayo ba? Ang plaster ko. Aray ko po. Aroy. Hindi natin mahukay. Aray. <coughs> Ito. Ah. Tsagaan na lang natin ito sa pangkawit natin. Tsagaan na lang natin ito, tsagaan. Para ma-okay kayo. Oh. Pagtsagaan na lang. Baluktutin natin konti. Para makawitan natin. Ayun, oh. Agay, sumipit agad. Ah. Pero okay kayo ni kay good size. Lumaban agad, oh. Aroy. Ito na sinasabi ko, mahirap na. Ah. Ah. Ay, hindi mahukay. Kasi may kuan siya, oh. Meron siyang gamot. Ah, grabe. May gamot pa talaga. Ah. Oh, pastilan. Na plaster kini ah. Ah. Ah, nako. Ah, anak ng alimango.
Oh, laban agad oh. Lumaban agad. Sige, labas ka na dyan. Huwag mo nang pantayin sila. Sige, labas ka, labas. Lumabas ka na. Sige lang kagat-kagat. Laban agad ah. Testingan ko yung paglaban mo. Kung kung hanggat saan. Aray, aray ko po. Aray. Ang hirap. Ah. Grabe naman ito. Ah. Agay. Ah. Kunin natin to. Hanggat makaya. Agoy, nako. Hapon na. Ah. Pastilan. Mm. Ganyan lang. Papahin lang natin. Agay. Dito rin kasi oh. Dito rin kasi oh. Ah. Huh. Pastilan. Ah. Kayod. Pobre. Ah. Ko. Kami niknik. Kung hindi tayo magkayod, wala tayong pambigas nito. Kaya kayod lang. Ah. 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 Yun. Tanggal yung isa. Okay. Ah. Grabing niknik. Oh. Unti-unti. Yan. Para mabawas-bawasan. Ah. Yan. Yan. Ah.
Ah. Okay. Malapit na. Malapit na. Ah. Mm. Oh. Yan. Meron kasi ito gabalagbag eh. Ikaw lang kasi gabalagbag ka dyan eh. Ko. Ako. Nasaan na ba yung kahoy ko? Nasaan ka na ba? Ngayon lang yun dito eh. Oh, dito pala. Ah. Aray. Ah. Ah. Sulit. Ang hirap. Ah. Sulit sa hirap. Sumiksik sa ilalim oh. Ah. Sumabit pa talagang paa oh. Oh, yan. Eto na. Oh. Uy. Babae. Lalaki. Ano? Good size. Testing natin ulit sungkitin kung meron ba. Kung may may ano pa ba? May may kasama ba? Walang kasama. Nag-iisa. Eto. Okay kayo, lami kayo. Ito, kahit, kahit gaano kahirap, kunin natin. Walang mahirap-hirap ito. Hanap buhay ito. Oh. Di. Jackpot gyapon. Oh. Swerte pa rin kung baga.
Basta babalot siya sa putik, hindi siya maka, kuan, makakilos ng husto. Basta babalot ng putik. Yan. Ganon. Oh. Wala man tubig, ah, hindi natin hugasan kaya walang tubig. Ganon yon. Oh. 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 Ya, okay kayo, lami kayo.